Guys, magandang hapon. Ito na nga pala ang update sa ating mga tanim na pechay. So guys, ang daming kinain dito ng mga insekto. Ayan, kumunti na sila. Pero binawasan ko na sila guys. Kinuhaan ko na sila ng aking niluto. Ayan, nilagay ko sa isda. Ayan. So, ang ganda ng sibol ng mga pechay dito guys kasi nalilimuman sila ng puno ng lukban. Kaya hindi sila masyadong haggard. Kaso kinakain naman sila ng insekto. Pero hindi ko sila guys in-sprayan kasi nakukuhaan ko pa naman sila ng mga dahon. At ayaw ko nga silang isprayan. Tapos eh nakaka-survive naman sila kasi parang hindi sila inuuod. Yung leaf cutter ang kumakain sila at mga kung ano-anong insekto. Yung mga grasshopper hindi uod kasi pag uod ubos agad eh. So yan na guys yung itsura niya. Pinakuhaan ko na yan kaya parang feeling nyo hindi lumago. Tapos ito yung kabilang bed guys. Nakuhaan ko na rin ito ng malalaking dahon. Mas gumanda sila guys. Kasi may tinanong ako, sabi ko ilang beses kailangan diligan yung pechay. Sabi niya sa akin 4 daw. So expert siya magtanim. Salamat nga pala sa iyo Sisi sa pagsagot ng aking tanong. So 4 na beses daw siya kailangan diligan kasi 'di ba yung pechay pag niluluto natin matubig talaga. So yan guys ay inabunuhan ko kaya medyo gumanda sila. Tapos tinatanggalan ko ng uod. Yan. So ganyan na sila kalalaki. Tapos ito yung ating kamatis guys ay may mga bunga na. Ayan, medyo kuripot pa siya sa bunga. Inaanuhan ko siya guys, nilalagyan ko siya ng fertilizer na complete kasi hindi talaga siya gaganda pag hindi ko nilagyan ng fertilizer. Eh sayang naman yung tanim natin. Ganyan na guys, kagaganda yung kanyang mga bunga at marami pang parating. Ang tangkad naman ng kamatis na ito guys. Kasi ito inalisan ko pa yan siya na ano, hindi ibig ko sabihin nung tinanim ko siya, 'di ba yung nakababa pang ganun. Siguro may mga 2 dangkal o 1 dangkal pa yung nailagay ko sa lupa na katawan niya. Pero tumangkad pa rin siya, oh. Halos kasing tangkad ko na eh. Mababa lang ako. So yan guys yung unang bunga. Tapos guys, di ba sobrang tindi ng init, talagang lumalanta na lang kusa yung dahon nila. Kaya talagang inaano ko siya, sinasawaan ko sila sa tubig. Pero ang problema, pag wala ako, ayun, na ano sila, nakukulangan sa tubig. Kung mapapansin nyo pati guys, yung ano, yung share ko lang. Itong mga dahon dito ay tinanggal ko na kasi wala naman siyang gamit para mas mabilis lumaki yung ating bunga. Napanood ko yun guys sa ano, sa iba nagtatanim na tinatanggal nga daw yun para mas mag-focus yung nutrients ng halaman sa mga bunga. Ayan. Medyo tumaba naman siya guys, nilagyan ko ng fertilizer. Ayan guys, nakakatuwa, ang dami ng bunga. Ito mas maraming bunga oh. Tapos nga pala guys, itong paganto ang sanga niya. Pag paganyan yung sanga niya, huwag yung tatanggalin kasi yan yung talagang magbubunga.
Eh, pero ito wala tong bunga na ano na to. Ay, ba't parang may nabuo pa dun. Tapos may sisibol dito guys sa mga pagitan ng dahon na yan dito oh, dito sa sulok na yan. Tanggalin nyo na kasi hindi magbubunga yun. Kasi ang bunga talaga guys, di ni sumisibol oh. Yan, sa ganito, ganyan oh, tinan nyo oh. Wala naman siya din sa tagiliran dito. Ayan. Share ko lang guys yung mga nalalaman ko ay sinishare ko din. Naku, may tama na agad ito guys oh, dahil sa init. Tanggalin na natin, din na ito gaganda. Ganyan na nagiging epekto guys oh, pag mainit. Nasisira siya. So, yun lang guys. Tapos itong ating mga mustasa, hindi nga gumanda-ganda kasi nga eh, sa insekto. Pero inisprayan ko na to guys. Nilagyan ko rin ng fertilizer. Hindi ko siya kukuhaan kasi nga inisprayan ko siya ng insecticide. Kasi hindi talaga ako makakapitas guys pag hindi ko nilagyan ng insecticide yan. Tingnan nyo ang dahon, butas-butas. Ayan. Tapos ito guys, oh, sa sobrang init. Ay, ang dami pa naman niyang bunga guys. Oh, ayan. Nag-iisipan ko siya kung puputulin ko. Ayun, nga, nalalaglag nga yung bunga. Sobrang init niya, nagiging ganyan. Hindi naman masasabing sa kulang sa pataba kasi nga nilalagyan ko naman siya ng pataba. Once a week, katulad ng sabi nila. Ito pala guys ay siling haba, panigang. Ayan oh. Pero hindi ako sure. Ayan guys oh. Ang dami niyang bunga. Ang problema nga hindi niya kayanin yung init. Ayan. Tapos ito guys yung una kong binidyohan na pinagkukuha ko ang talbos kaysa mauod. Ayan, ang mga dahon niya pinagkukuha ko. So ganyan guys ang ginagawa namin ni kapatid sa Santa Rita. Yung kumukuha lang kami ng talbos and iniiwan namin yung talbusan para magtalbos siya ulit, magdahon siya ulit. Pero hindi ko alam kung makakasurvive ito. Para pinag-iisipan kong sabugan na lang ulit ng bagong buto kasi hindi talaga maganda. Ayan pa guys, oh, tinan nyo, oh. Hindi pa ako nakakakuha dito. Ang pangit talaga niya guys kasi ang turo sa akin ng aking marihin ay sabi niya, isprayan mo Marikoy. Pag maliit pa lang dahon niya, nakita mong may uod na, isprayan mo na agad sabi niya. So ganun ang gagawin natin guys sa susunod. So bumili na ako ng punla. Yung una kong pinakita guys na bed, nilagyan ko na yun ng ano, buto. Binuburan ko na siya ng buto. Tapos ito yung pinagpunlaan natin guys, oh. Tingnan nyo ang itsura. Kasi hindi ko nga siya in-sprayan. Sabi nga nung aking marihin, i-sprayan mo kasi sayang. Pero hinayaan ko na lang siya dyan na kainin ng uod. Tapos ito guys yung aking tinanim. Yung sili na parang hugis kalabasa yung bunga niya. Yung hinahanap ko na sabi ko pabili ako. Kaso wala nagbenta sa akin.
Sa online naman ang mahal, 160, may tax pa. O, tapos ito guys, yung binili ko sa aming palengke, sa public market namin na patola. Ayan, gusto ko rin guys ng patola. Ay, may bunga na! Oh my God, ang bilis naman pala nito magbunga guys, oh. Ah, guys, yan, yan, yan. Nakikita nyo ba yan? Yan, yan lang naman yung salarin kung bakit butas-butas ang dahon ng pechay ko. Yan pala matinding mag... Ay, hindi ba kita ito? Yan pala ang guys, ang matinding sumira ng dahon ng mga gulay. Wait lang guys ha. Yan guys, yan yung matinding sumira ng dahon ng aking mga pechay. Yari ka sa akin, huwag ka magpapahuli. Yun, nahuli ka, yari ka. Sentensyado ka ngayon. So yun nga guys, nakakatuwa siya. Oh, hanggang dun no, may bunga na pala agad. Mabilis lang pala guys magbunga ang upo. Este patola, hindi pala ito upo, ay patola. Ayan guys, nakakatuwa nga siya. May bunga na siya, oh. Ano kaya ang patola to? Kasi guys, binili ko to puno na ito, hindi siya yung dahon. Ah, <laughs> hindi siya yung buto na makikita ko doon kung anong yung bunga. Basta nakatanim na siya na binili ko doon sa bayan. So, nakatuwa, may bunga na agad siya, may aanihin agad tayo. Ayan. So, sinishare ko lang guys. Ang sarap talaga magtanim, ano, lalo na pag nakikita mo nagbubunga na. Pero dito guys, yung aking tinanim na garlic chives na pinakita ko sa unang video. Ayan, no, kung makikita ninyo, 'di ba? Nadedod siya. Iilan na lang ang natira. Ayan. So, sad life. Kinutkot pa yan ng ano ng manok. Na nga pala guys, yung ating punla na kalabasa. So yan, dalawa sila yung puno dyan sa ano. Malago na siya, dalawang puno siya yun dyan. Hindi ko na siya inalis guys dun sa ano, sa seedling. Kasi yung pinaglagyan kong seedling, dalawang puno nakalagay sa isang seedling bag. Hindi ko na siya inalis kasi ma-stress pa siya. Ang ating mga okra na tumataba pa lang. Tingnan nyo guys, sa tindi ng init ng araw. O kahit may dilig yan guys, oh, lanta. So matira matibay talaga ang mga halaman ngayon. Ayan, liliit pa sila guys. Kaso na ano, tumaba na yung sanga nila, hindi tulad dati. Yung stem pala, hindi sanga. Tapos ito guys, yung ating tanim na sayote. Kung makikita nyo guys, ayan na. Yan yung kanyang mismong bunga. At guys, pag magtatanim kayo, siguraduhin ninyo na yung labasan ng tawag dito, sanga niya o yung stem niya na ito ay pataas, hindi man pailalim. Kasi pag pailalim, <laughs> madededod ang inyong tanim na sayote.
Ayan. Tatlong puno yan guys. Oh. Maganda itong lupa na ito guys. Nilagay ko lang siya sa ibabaw. Tapos kusa nang pumasok sa ilalim yung kanyang ugat. Ayan oh. Ang problema dito guys, dapat mabawasan ko siya ng ano, ng yung ano yung sumusuwi sa pagitan nito oh. Ang problema, <laughs> basta mataba pa yung bagong suwi kaysa dun sa main stem. Hindi ko na rin tinanggal. So diyan natin siya guys paggagapangin. Ang problema niyan, may kasama niyan guys ay sitaw oh. Ang dami na. Nisprayan ko nga guys yan at naku, katatanim lang ay mga ilang linggo pa lang nakatanim ay puro dapulak na agad. Ito guys, oh, ang daming dapulak nan kanina. Ewan ko kung namatay sa pag-spray ko. Nisprayan ko yan guys ng Sevin. Hindi ko alam kung naubos sila. Pati itong mga langgam nila, inisprayan ko para umalis sila. Mukhang matibay. Ayan. Ito guys, okay na yan nung pinakita ko kanina na ano, ng insekto. Yan. Ganyan ang nagiging resulta. Ganyan oh. Dun sa insekto na yun. Buti ko kunti. Kung marami na ko. Babago pa nga lang pala guys, naggagapangan ng ating mga sitaw dito sa ating ginawa na gapangan. Balag ba sa Tagalog? Ang ganyan oh, 'di ba? Medyo mahaba-haba siya. Kaso nabibitin ako sa dito sa taas, dapat may isa pang paganon. Lagay nga pala tayo dito guys ng spinach o alugbati. Ayan, palakihin natin yan. Marami pa yan guys. Tandaan yung pinunla ko dun sa may kamatis. Yan na yun. Yan lang yung nakuha ko dun na medyo malaki-laki na. Pag lumaki pa yung iba dun, ilalagay natin ulit dyan. So hindi natin siya guys pagagapangin, yung papatalbusin natin siya ng patatalbusin. Yan. Tapos yan na guys yung mga bago natin tanim na okra, kamatis. Yan, meron pa dun kamatis. Ay, mga kamatis yun. Ang problema nito guys, mainit talaga. Ito guys, talong, madali makakasurvive yan kasi nakasidling yan. Yan, ang dami nating bagong tanim na mga okra. At malinis na ito guys. Malinis na yan. Medyo malinis pa lang pala. <laughs> Ito yung pinapakita ko sa inyo dati na maduot, masukal. So nalinisan ko na siya at nataniman. Tapos may tanim pa tayo guys doon, mga okra, kaso hindi pa malalaki. Yan, may mga okra din tayo doon guys. Ayun, yung may mga basa-basa dyan yan, mga okra yan. Tapos dito magpapalagay sana tayo ng bed. Ayan. So yun lang guys, share ko lang. Ang gandang tingnan sa labas guys. <laughs> Di ba? Ang katuwa oh.
Diba? Ganyan ang itsura niya sa labas. So yan guys, yung dalawang yan, nilagyan ko na ulit ng binhi ng pechay. Ayan, para habang tumatanda itong mga nauna natin tinanim, may possible na naman sila. Yan yung ating mga kamatis. May dumaan dun. So yun lang guys. Thank you for always watching. Pa-share naman ang aking video kung nagustuhan nyo.